Yes, good day mga boss. Ako ngayon ay galing ng Tanauan, Batangas. At naisipan kong i-vlog itong Manila to Lipa Bypass Road. Wala pa akong vlog nito. Ito kasi yung bypass road na nakapagpaluag ng traffic sa Lipa. Yan direksyon yan ay pupunta yan ng Lipa. Tapos ay kumanan tayo dito. Ito yung bypass road. Hindi man ito nakapagpaluag masyado ng traffic sa Lipa, Batangas, pero malaking bagay na meron ito. Ang makikita nyo sa tabi nito ay subdivision Idesia Lipa. Tapos ay may nagtayo na din dito ng Altex. Hindi pa tapos yan. At yan ang subdivision. So pasadahan natin to ating dadaanan, Manila to Lipa Bypass Road. Pero galing tayo ngayon ng Marawoy, yung pinasukan natin yung stoplight na yon. Pag ikaw ay galing ng Santo Tomas, Batangas, o galing ka ng Tanauan, meron dong stoplight, yun yung kakananan nyo. Tapos ay dire-diretso na kayo dito sa may bypass road. Tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Santo Tomas, Batangas. Yun ang binibigay natin, gawa ng tayo ay nasa Batangas na. At ang nasa kaliwa naman natin, kung kayo ay nakaharap sa camera nga, at syempre nanonood nga naman, ang nasa kanan natin ay papunta ng Lipa at ang nasa kaliwa natin ay papunta ng Santo Tomas, Batangas. At yung direksyon na yan ng ating nasa harap natin na bypass road ay papunta ng Marawoy. Tapos dito sa likod natin, ang direksyon naman yan ay papunta ng Lipa. So pinaliparan natin siya ng drone. Pinilit natin magpalipad ng drone kahit na malakas ng hangin. Kinaya naman. So yung dulong yan ay yan yung stoplight na pinasukan natin kanina nung tayo ay nagvi-video papasok dito sa bypass road ng Lipa, Batangas. O pumasok tayo diyan sa may barangay Marawoy. Yan, tama, Marawoy. Pumasok tayo ng Marawoy. Diretso tayo ng papunta ng Lipa. At ngayon naman, ipinihit natin ng drone. Papunta na siya ng Lipa. At medyo nadadala-dala ang ating drone ng malakas na hangin.
Baba muna. At iyan, tayo ngayon ay nakaharap na sa direksyon ng papunta ng Lipa. Pero ang totoo niyan mga boss, ang dulo nitong bypassroad na ito sa ngayon ay sa may Inosloban. Mula Marawoy, Inosloban. So Marawoy, Inosloban bypassroad na nangyari nito. Pero yung sadyang papunta ng Lipa City ay ginagawa pa. May video ako noon. Makikita din nyo mamaya sa banda-banda ng video na kakanan ka, diretso ka na ng bypassroad papunta ng Lipa. Ang tutumbukin niya ay ospital ng Lipa, yung Medics. At sa banda-banda rito, pagkaliko nyo doon, dito naman sa una-unahan ay meron siyang stoplight. Pagka saan ay pinaka-crossing to. Yan, Ayala, Lipa City Town Proper. Yan pa kanan na yan, Balete, yan dyan. Papunta yan ng expressway. Yan, papunta yan ng Balete o expressway. Tapos itong kaliwa naman, papunta yan ng Lipa o papunta ng Levittown. Tapos, Itong diretsong ito ay karugtong pa rin niya ng bypassroad ng Manila to Lipa, Batangas. Diretso pa din yan. At patay nga lang ang stoplight ay nagkakagulangan na ang mga motorista dito. Sabi kung sino mas makapal ang mukha ay siya ang makakalusot. Walang bigayan-bigayan, kalukuhan yan. Tiga, di lalo ng traffic. Magugulang na din tayo para tayo makalusot kasi kung hindi, ay hindi tayo makakalusot. Ganun talaga. Tama ito. Ayan o. Lusot na dapat ako, inunahan pa ako. Tiga, ganun lang naman ang ugali ng Pinoy. <laughs> Kasi yan, ito yung diretso ng Inusluban naman. Marawi doon, Inusluban dito. Tama ka. Hindi ako sure, hindi ako taga-Lipa eh. Pero ang alam ko, Inusluban to, yung pinasukan natin, Marawi. Ito na yung diretso. Pagka ito ay diniretso nyo hanggang doon sa pinakadulo nitong bypassroad na to, ang mas malapit na landmark na mapupuntahan nyo ay Pag-ibig at saka LTO, BIR. Yan yung makikita nyo. Saka meron pang isa. Kia yata yun. Kia o Ford. Basta may ano dyan. Ah, yung pala, sementeryo. <laughs> Yun. Meron dyan. Tapos, dito, yan, meron diyang, karugtong din to ng bypassroad. Nagsanga yan dito. Ang diretso niyan ay Mediatrix. Tama nga ga. Ang diretso niyan ay Mediatrix. Yan, lugar na yan. Tapos ito, pag diniretso nyo, ay ito na nga yung papunta ng LTO. Yan. Dito lang yan. Sa Lipa, Batangas. Meron din dito malawak na maisan. Parang nasa expressway tayo. Ayan oh, babagong ani ang mais oh. Ganda. Yan, sa una-unahan na yan, stoplight na yan. Yan na yung pinakadulo nito. Pero dahil nga nagsanga doon sa kabila papunta ng ospital, ay naging dalawa ang dulo. Pwede ba yun? Dalawang dulo. <laughs> So ayan. Yan yun.
Yang natatanaw natin yan, ayun yung dulo nung natatanaw natin kanina nung unang palipad natin ng drone. At yan ay nakaharap sa direksyon ng Maynila. At pipihi tayo dito sa kabila dahil ito yung dulo ng bypassroad na ito. Ito yung dito sa may Inosloban. Yan sa may bandariyan, sa may dulo-dulo na yan, ayan na yung stoplight. O yung sinasabi ko nga kanina na papunta ng LTO. Medyo hindi natin mailalapit ang drone sa may bandaron gawa ng napakalakas ng hangin. Kung mapapansin nyo nga, itinutulak ko ang ating drone papunta doon sa may stoplight sa dulo. Ang nangyayari ay kumakanan siya. Okay, hindi na tayo didiretso doon sa dulo na yon. Kakanan na tayo dito. Diretso na to ng bayan ng Lipa. Shortcut din to. Papunta ng SM. Parang malabo ang video natin, ano. Yan ay gawa ng ano, mainit ang panahon. Kaliwa. Tapos dire-diretso na tayo ng Lipa. Pagka kayo naman ay naka Google Map, ay ituturo din naman to sa inyo ni Google Map.
So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag mo kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button dyan sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong bagong video. Yun naman ang lagi natin sinasabi. Gawa ng nakikita natin na marami pong nanonood pero hindi po nakasubscribe. <laughs> Masayang naman kung nagsusubscribe ID sana ay sa susunod na may video tayo ay mapapanood nila. So yan. Subscribe lang kayo mga boss, wala naman pong bayad dyan. Hanggang dito na lamang mga boss ang video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Saan kayo aking bibili?